Kat na boy. Kasaka.
Dito ko gikan.
Sabi ko dito na ka.
Ako ang majority dito.
Ano, eh, si na na si si sila ra majority ito.
Di ko nila pagunitog bato.
<laughs> Kagawad ay komandante.
Hawa na lang ko kay sigrag tindog.
Yung gani, langan di kung mo-apel si Tina dito nya naga-short, di na concentrate sa trabaho ang mga tao.
<laughs> Hamak mo na.
Pagpajama ha, kung giingnan.
Ayan, super taba ang mga ano dito na naulanan yung banana natin. So time na na maglagay na ng abono. Ayan. Para ayan, ganyan dito. Taba-taba yung mga pananim. So, ano lang muna, nira-round weeding. Para pagkatapos, ito naman lahat sa black. Anuhan. Pag mas malapit sa ilog. Kaya noon, itong tag-init, dito kami kumuha ng source sa ilog. Ayan. Kumuha ng tubig. Ayan. Dito kuya sa taba, kuya. Ang taba-taba nito, oh. Isang, bakit hindi siya pantay lahat? Ayan po. Kung mag-abono. Ayan. Ang ganda dito sa ano no, gabi. Super taba yung lupa. Ayan. Super ganda dito kasi sa tabing ilog na. Yan yan ang view dito. Sa pang ano na to, pang apat na area na lakatan. Kasi mga nine, nine area yung lakatan namin dito. So masayang masaya na sila yung ay, naulanan. Yan. Super taba. Maganda yun pag mahait yung ano, gamit.
Sus, ang ganda kunin ng kumpay pang ano ng baka.
Gani usap ang na diri.
Oo.
Wa kita. Maglaag.
Ayan, sumaglit po tayo dito sa ating bagong tanim. Pero susad lang nung tag-init is apektado talaga sila. Pero ngayon nakare-recover na siya. Ayan po. So maraming maraming kasalamat po mga ka-beauty farm sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ayan po, see you for next time. Sana po nasa mabuti po tayong kalagayan lagi. At huwag mawalan ng pag-asa. Ano man ang mangyari sa ating buhay, kailangan patuloy lang at lumalaban po tayo kasi life is so beautiful. That is the precious gift from God. So kailangan nating alagaan. So maraming maraming salamat po and have a good place to you all.